Yung mga idol, uh, bumili ulit kami ng materyalis para sa gagawin namin kubo. Yan, galing kami dyan mga idol sa hardware. Bali maglalakad lang kami pa uwi. Daming kambing mga idol oh. Oh. Dami. Yun mga idol na sana uh, tuloy-tuloy na yung pag-aaral para tuloy-tuloy din yung trabaho ko. Sana hindi na ulan. Mga idol oh. Baha. Si misis nauna na paglakad. Dami talagang kambing dito. Ah? Oo nga. Hmm. Medyo umupa na yung baha mga idol oh. Ayan, ang ganda ng kubo mga idol oh. Nadaanan namin dito. Nasa taas ng bato. Ayan oh. Ganda. Pahingahan siguro yan mga idol. Ayan oh. Probinsyang probinsya yung dating dito mga idol. Ayun mga idol. Bali bibili muna kami ng pansit dito. May nadadaanan kami sa ano, kalsada. Ayan oh. Ayan mga idol oh. Wow. Masarap yan. Mm.
May pansit.
Mm, masarap yan mga idol. Paborito ko yan, pansit malabon. Ayan.
Sopas. May sopas.
Tapos may sopas pa. Oh. Oh. Yun. Para pag-uwi sa bahay, oh, may merienda tayo.
So ayan, uh, mamaya na lang ulit mga idol. Babalikan ko kayo mga idol, no. Ayun. Ako pa?
Sabi mo mag-a-apply ka dito.
Ay, hindi po.
Kumusta na si ano, hindi na nagsisimba?
Catherine? Nagsimba si Catherine nakaraw.
Ay, wala.
Hindi siya nakapag, ano,
Ano na, sa kay galing
Busy.
busy siya.
dalawa.
<laughs> Doon, namili kami ng
Saan galing?
Kayo ah.
materyales.
Kala ko sino na itong namimi.
Ito.
<laughs>
<laughs> Ito ako nagpipicture-picture.
Ito, sis.
<laughs>
Oo. Iba-vlog ko po kasi to.
Ito sa isang order sa pyesa.
Kumusta na kayo doon? Nabaha kayo?
Okay lang, oo, mayroon.
Na, nabaha din kami doon.
Nabahan kami, sis.
<laughs>
Yung mga ibang anak ko nasa, mm, nandyan
Umabot din naman dito.
Hmm.
sa school.
Ayan o mga idol, oh. Paborito ko yan.
Ayan o, pansit kan, ano, Malabon.
Ayan, pag nagawi kayo dito sa San Isidro, Purok Dos, uh, Subic Zambales, Purok Dos to mga idol, no, San Isidro.
Vlogger. Purok Dos. <laughs> Parang, parang napanood ko na rin yung vlogger.
Masarap yan. Di paborito ko talaga yan, te, yung ano.
May nag-vlog din sa akin eh.
Mm. Mm.
Tiga, ano, tiga Olongapo.
Taga saan, te? Oh, mm.
Naka three million akong vlog viewers.
<laughs> Galing, no?
<laughs> Ang dami nga.
Mm.
Nag-vlog noon. Nagpunta dito, pinicturean ako.
Ito sa akin sa Facebook at saka sa YouTube. Mm.
Okay. Ay, dalawa.
Paborito ko kasi ito mga idol, yung pansit Malabon. Ayan.
Oo, kasi meron pa akong kanina kanton, tapos spaghetti. Tapos na.
Mm. Ah, so yun lang mga idol, no? Mamaya babalikan ko kayo, no? Yung mga idol, bali ginawa akong taga-bit-bit ni misis ko. Ayan, sa pinamili niya. Ayan, oh. Ayan. Yung mga idol, oh, kaswerte naman. Ginawa pa akong taga-bit-bit. Tapos nag-ice cream pa. Napakalugi naman ako nito. Kamu, sarap ng buhay, oh. Oh, papainggit pa. <laughs> Nahuli. Nahuli. Hmm. Hmm, pinapainggit pa ako. <laughs> Hmm. Hmm. Eh, ilog namin dito mga idol, oh. Oh. Yun, sakto mga idol. Pagdating namin dito, dumating din yung ano, nagde-deliver.
Yan kaya vlog?
Oo.
Ay, sa vlog ka pala.
Mm. <laughs> Yun. Sakto, sakto mga idol.
Saan to?
Dito. Hindi naman nakabuti yan. Mababa lang naman.
Dito lang yung ano, buhangin. Yung mga idol, no? Mamaya lang ulit. Oh, yan mga idol, oh. Kain na tayo mga idol.
Kumakain na.
Yun mga idol.
Hindi pa kami kumakain kasi.
Kain tayo.
Hindi pa kain namin sa ano.
Hmm.
Mga driver. Ano pa ulam mo?
Medyo marumi pa yung kuko ko kasi nabalaho yung ano, yung truck na nagde-deliver. Mm. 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 Oh, hanggang dito lang mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.